Ipinatatanggal na ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga e-wallet platform ang link at icon ng mga online gambling sites sa kanilang application. Ayon kay Mamerto Tangonan, Deputy Governor ng BSP Payments and Currency Management Sector, binigyan nila ng 48 oras o hanggang Sabado ang mga e-wallet para tanggalin ang in-app links at icons ng online gambling platforms.
The Monetary Board of the Bangko Sentral ng Pilipinas has approved our policy that asked the, or we order, direct the BSP supervised institutions to take down and remove all icons and links redirecting to online gambling sites.
Ang tinig ni Mamerto Tangonan, Deputy Governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas Payments and Currency Management Sector. Pero hindi sang-ayon ang ilang senador na bigyan pa ng palugit ang mga e-wallet, lalo't sinabi ng Department of Information and Communications Technology na pwedeng agad-agad itong magawa. Ibinungkahi naman ni Senator Sherwin Gatchalian na tuluyan ang alisin ang link ng mga gaming site sa mga e-wallet platform dahil maaari pa rin itong magamit na pambayad kung sa gaming website o app pupunta, maski ang mga illegal gaming website.
Pwede ring mag-link sa mga bangko, pwedeng mag-link sa mga e-wallets. So, ibig sabihin, yung mga illegal, pwede ring i-link yung savings account mo. Ang gusto ho namin, i-delink na lahat sa mga online gambling. Wala nang e-wallet, wala nang bangko ang pwedeng nakalink sa mga online gambling.
Ang tinig ni Senator Sherwin Gatchalian, ayon sa BSP, agarang solusyon lamang ang suspensyon ng in-app links ng e-wallets habang inaayos ang mas mahigpit na regulasyon sa mga legal na online gaming platforms. Sinabi naman ng mga e-wallet platform na handa silang tumugon sa utos ng BSP.